Welcome back mga ka spearo at welcome sa ating YouTube channel. Ayan, kumusta po kayong lahat mga ka spearo? Pasensya po kung ngayon nila ulit tayo nakapag-upload gawa ng dinaanan kami ng dalawang magkasunod na bagyo. Kaya nahihirapan kami sa pamamana at lalo-lalo na wala kaming kuryente at wala rin kaming signal kaya balik na ulit tayo ngayon sa pamamana. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, habang nakaupo ka sa pagpapanood ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like, comment at share mo na rin. At ito yung unang isda natin sa gabing ito. Sapul ka! Nandito lang pala nagtatago ang malalaking isda sa maliliit na butas mga ka spearo. Ayos, solve na ito. Laki nito. Ay ahay na naman ito. Mayroon na tayo paminta. Bawi tayo mga ka spearo dahil matagal tayo natambay. Ito, nakapana tayo ng malaking manilanon. So, tawag dito sa amin mga ka spearo ay manilanon. Masarap ang isda nito. Ito ay isang uri ng sweet lips. At ayan, sisid ulit tayo at ito yung atin nakita isang Longnose Emperor. Yun. Sapul kang Longnose Emperor ka. Ayos. Laki-laki na ito mga ka spearo. Nasa 300 grams na ito. Ayos. Thank you. Sulit na sulit yung pamamana natin. Ang ganda ng panain mga ka spearo. At ito nakakita tayo ng danggit kaya banatan na natin. Sapul ka. Ayos, ito yung ang danggit na sobrang sakit makatinik. Grabe. Danggit bahura ang tawag namin dito mga ka spearo. Pero solve ito, masarap ito sa sinabaw mga ka spearo. Ito mga ka spearo, meron naman tayo nakita dito sa maliit na butas. Panain natin kung ano ito. Hugutin natin. Yun, ang lakas mga ka spearo. Yan, ang laki. Pambihirang mga butas ito mga ka spearo dahil ang lilit ng butas ang lalaki ng laman. Ayos. Sapul na sapul talaga sa mukha oh. Ang ganda ng tawa, hindi talaga siya makakawala. At ito mga ka spearo, nakapana tayo ng malaking batok. Hindi natin nabidyohan. Sayang, mabilis kasi yung pangyayari. Bigla siyang sumulpot sa harapan ko kaya hindi lang ako nakapag-open ng camera. So sayang, pasensya po mga ka spearo. So sa susunod ay baka mabidyohan na natin pag nakakita tayo ulit nito mga ka spearo.
At dito nakakita tayo ng silay. Panain na natin bago panain pa ng iba. Sapol siya sa bandang leeg. Ganyan talaga yung mga patama para stone shot siya mga kaspero. Hindi siya makakawala pa. Ayos. Solve ito. Medyo maganda na yung huli natin mga kaspero. At ayan, gumilid na kami. Gawa ng lumakas na naman yung amihan. Ang lakas na ng alon at hinaluan pa ng malakas na agos. Kaya gumilid na kami mga kaspero. Ayos at nakarami-rami tayo ng huli. So, tignan natin mga kaspero yung huli natin sa gilid. Medyo hindi natin nabigyan yung iba dahil nahihirapan tayo mag-open ng camera gawa ng lumakas na yung agos. Ayos mga kaspero, maraming salamat sa biyaya na pinagkaloob sa atin ngayong gabi. So, sana'y nag-enjoy po kayo sa panonood mga kaspero. At huwag mo lang kalimutan mag-subscribe, like at comment at i-share mo na rin ang video na ito mga kaspero. Para ayos marami tayo makakapagpanood sa mga susunod kong upload. At eto, nandito na sila yung mga naging kasama natin. Ayos. You know, ang huli ko mga kaspero.
Tumok nakalupit na ako.
Medyo estimate ko dyan ay nasa 4 na kilo. At ito rin yung huli ng kasama ko.
Ha, butan.
Nakadali siya ng kulambutan. 3 piraso pero hindi ganong malalaki mga kaspero, maliliit pa at meron din siyang maliit na barakuda. You know, ayos. Ayos. Eh, ito talaga yung huli natin.
Tama, puro simot.
Nilagay ko na sa may silupin mga kaspero para makita nyo ng buo naman yung aking huli. Ayos, makakabenta na tayo nito. May pambili na tayo ng bigas pag naibenta natin ito lahat mga kaespero. So, maraming salamat talaga sa biyaya. Iyan, may tatlo tayong pusit. Di ko yan nabidyohan. Gawa ng ang iilap ng ganyang klaseng pusit mga kaespero. Kaya pinanak na lang, di na ako nag-open ng camera. At you know, ang lalaki ng iba nating huling isda. Dun yun sa maliliit na butas. Tapos sila pala yung nakatira sa ilalim, malalaki. At ayan po mga kaespero, bago kami uwi ay kakain muna kami.
Pamalit na sa una sa ko sa dudong.
Gawa ng nagutom kami. Sa laot, sa kakalangoy, bali nagpula pala kami mga kaespero, nagsabaw kami para mabawi yung gutom.
John John kuya. Win-win manoy.
Ayos, at kain po tayo lahat mga kaespero. Sabayan nyo kung kumain, you know. Ang sarap-sarap ng aming ulam.
Kuyog.
Ayos, bali alas 4 na pala ngayon ng madaling araw mga kaespero.
Pitlog.
And so maraming salamat sa iyong patuloy na panonood mga kaespero. At kung bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe, like, comment at i-share mo na rin ang video ito mga kaespero. Ayos, maraming salamat mga kaespero. At sa susunod kong upload baka mamaya ay babalik kami.
Para kita-kita ulit tayo sa mga susunod kong video na gagawin mga ka spearo. Yan, so kung gusto niyo pong magpa-shoutout mga ka spearo ay comment lang po kayo dyan sa baba para sa mga susunod kong upload ay ma-shoutout kayo. Thank you for watching.